Nag-uwi ang amo ko ng saging kagabi. Kaya naman ito yung aking niluto para sa aking tanghalian. Hinugasan ko na din ng mabuti ang balat dahil gagawin ko itong bola-bola para sa aking hapunan. Pinakuluan ko lamang ito ng 40 minutes para siguradong malambot ang balat ng saging. Pagkatapos ay hinango ko na at pinalamig. Siyempre, gagamit tayo dito ng food processor kasi tinatamad akong maghiwa. Para mas lalong sumarap, naglagay ako ng giniling na karne ng baka, carrot, sibuyas at bawang. Nung okay na, inilipat ko na ito sa malinis na lalagyan. Tinimplahan ko ito ng asin, paminta at all-in-one seasoning or Magic Sarap. Naglagay din ako dito ng harina, breadcrumbs at dalawang itlog. Pagkatapos ay hinalo ko lang ito ng mabuti hanggang sa mag-mix lahat ng ating ingredients na inilagay. Pagkatapos ay gumawa na ako ng hugis bilog. Bahala na kayo kung gaano kalaki yung size na gusto nyo. Para sa akin, okay na yung ganitong size para kapag kinain mo, hindi ka mabibitin. Nung okay na, iprinito ko na ito sa mainit na mantika. Habang inaantay natin itong maluto, gagawa muna tayo ng sauce. Para sa ating sauce, gagamit tayo dito ng banana ketchup, sweet Thai chili sauce, oyster sauce, brown sugar, cornstarch at tubig. Haluin lamang ito at iset aside. Balikan na natin yung ating niluluto. Feeling ko okay naman na ito kaya hinango ko na. Sa kaparehong kawali, naggisa ako ng sibuyas at bawang. Naglagay din ako ng hiniwang carrot. Hinalo-halo ko lang ito. Pagkatapos ay ibinuhos ko na dito yung ating ginawang sauce. Nagdagdag din ulit ako ng tubig. Pagkatapos ko itong haluin ay hinayaan ko munang kumulo. At nung kumulo na nga, inilagay ko na yung ating bola-bola. Siyempre, kailangan mong baliktarin ang ating bola-bola para pantay ang pagkaka-coat ng sauce. Pagkatapos ay hinayaan ko lang itong kumulo for a few minutes. Tsaka ko inilagay itong ating bell pepper. Habang niluluto ko ito, hindi na ako makapaghintay dahil sa itsura at amoy pa lang, takam na takam na ako. Kaya naman hindi ko na pinatagal at sinerve ko na agad ito. O siya, maraming salamat sa panonood. Bye!